Hello guys, good afternoon. Sa ngayon, magluluto ako ng aking ulam. Nga laswa, ang sahog ko ay hipon. Ito ang mga sangkap, kalabasa, okra, sitaw, at saka saluyot. Yung sahog ko hipon. Yun lang guys, kasi babawi-bawi tayo pagdating ng linggo. Pag Monday to Saturday kasi, tipid, ano kami sa ulam, nauubusan kami kahit kami ang nagluluto ng mga ulam pero nauubusan pa kami. Kaya tiis-tiis na lang kung ano ang matitira dyan. Kaya pag linggo, nako, bawi-bawi din. Kaya pasarap-sarap naman tayo pagdating ng linggo ng ating pagkain. Sige guys, thank you for watching. Sa muli na vlog. Thank you, bye-bye. Luto na ang hipon ko. Ako lang ito kakain kaya ganito lang kadami para lang to sa akin. Sobra ito sa ginpangsahog ko sa gulay nga laswa. Guys, ito na. Hinulog ko na. Nagpakulo ako muna ng tubig tapos linagyan ko ng sibuyas. Nung nagkulo na, hinulog ko na yung mga sangkap para sa laswa. Ayan. Guys, ito na. Hinulog ko na. Nagpakulo ako muna ng tubig tapos linagyan ko ng sibuyas. Nung nagkulo na, hinulog ko na yung mga sangkap para sa laswa. Ayan. Guys, hulog ko na ang saluyot. Wow! Yummy! Oh, pwede na tayo kumain guys. Thank you for watching guys. Sa muli na video ko. Abangan nyo. Bye! Guys, luto ng ulam ko. Kain na tayo. Samahan niyo ko magkumain. Tara! Kain na tayo. Sarap to. Oh. Wow, sarap. Namimiss ko na ito kasing ulam na ito. Ayan, yan ang kakainin ko guys. Kain na. Okay guys, sa muli nga video ko. Kain tayo guys. Bye.